Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam at sa mga taong naghahangad na yakapin ang pananampalatayang Islam, sa oras po na ito, insyaAllah, ay atin pong tatalakayin ang nakikita po nating isa sa mga bagay na pumipigil sa isang taong naghahangad na pumasok sa pananampalatayang Islam, ngunit mayroon siyang pangamba sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Katulad na lamang mga kapatid, yaong mga nagsasabi na sila ay gusto nilang maging isang Muslim, ngunit sinasabi nila na hindi pa sapat yung kanilang kaalaman para pasukin ang pananampalatayang Islam. So, nakikita po natin mga kapatid, mga kababayan natin na hindi pa Muslim, na isa sa mga nakikita nating pumipigil sa isang tao na pasukin ang Islam ay katulad ng may pangamba sa bagay na ito, na hindi pa daw sapat yung kanyang kaalaman para pasukin ang pananampalatayang Islam. Ang akala nila mga kapatid ay kailangan kapag sila ay papasok sa Islam, marunong na silang magdasal, marunong na silang mag-ayuno, o kaya paman sa mga iba pang mga aral sa pananampalatayang Islam. Hindi po mga kapatid ganito ang katuruan sa pananampalatayang Islam. Bagkus alalahanin natin pinakauna dito mga kapatid, mga kababayan nating hindi pa Muslim, na wala pong ipinanganak na siya ay meron ng kaalaman. So ibig sabihin, ang kaalaman ay napapag-aralan ito ng step by step, kumbaga. Kaya nga, kung titignan natin mga kapatid, Sa katuruan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siguro nung natatandaan ninyo, nung ipinadala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muad bin Jabal sa Yemen para ipahayag ang pananampalatayang Islam sa mga tao roon. So una, pinayuhan niya si Muad bin Jabal kung sinong mga grupo ng tao ang kanyang makakasalamuha o makakasalubong sa lugar na yaon. At pagkatapos ay sinabi niya dito yung pagkasunod-sunod ng pagtuturo sa kanila. Ibig sabihin kung ano yung dapat nilang matutunan kapag tinanggap nila yung Islam. So unang-una, kapag tinanggap nila yung shahadatain na tinatawag o yung dalawang pagsasaksi na panunumpa na walang tunay na Diyos na karapat-dapat sambahin maliban kay Allah at panunumpa na si Muhammad ay kanyang alipin at huling sugo. Kapag tinanggap nila yaon, sabi niya, ay ituro mo naman na ang Allah ay inutos sa kanila ang pagdarasal araw-araw, sa bawat araw. So, pagkatapos noon ay ituro mo sa kanila, kapag tinanggap nila yaon, yung kaalaman na yon, yung katuruan na yon, ay ituro mo sa kanila na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay inuobliga sa kanila yung tinatawag na kawanggawa. So yan po ang pagkasunod-sunod ng katuruan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Muad bin Jabal radhiyallahu anhu. So dito natin maintindihan mga kapatid na yung pag-aaral sa Islam ay step by step. So hindi po agad-agad ay kapag pumasok na tayo sa pananampalatayang Islam ay malalaman na natin pangkalahatan yung mga aral sa pananampalatayang Islam. Dahil nga po ang kaalaman po patungkol sa reliyon ay napakalawak ito. So hindi po natin ito kayang makuha ng isang buwan o kaya isang taon na makukuha natin lahat-lahat itong mga aral sa Islam. So hindi po ganun. So kailangan ay pag-aralan yan ng step by step ng isang taong gusto niyang pasukin ang Islam. Yan yung pangalawa. Pangatlo mga kapatid na dapat nating alalahanin kapag tayo ay sa pagpasok natin sa pananampalatayang Islam ay napakahalaga po rito ang napag-aralan natin ang mga aral sa Islam. Yung pagsasaliksik po natin ng kaalaman.
Dahil paano po natin isasabuhay yung mga aral sa Islam kung wala naman tayong pundasyon? At ito ang pagsasaliksik natin ng kaalaman para maisabuhay natin ng tama yung mga aral sa pananampalatayang Islam. Upang sa ganon ay mayroon tayong gabay para maisabuhay natin kung anuman yung mga ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya itong bagay na ito, mga kapatid, na naiisip po ng mga kababayan natin na gusto nilang maging isang Muslim, ngunit nangangamba sila na hindi pa sapat yung kanilang kaalaman. Ang importante po dito, mga kapatid, ay yung katulad ng sinabi natin, yung pagtanggap natin sa paniniwala natin sa pananampalatayang Islam. Yung shahadatain. Ang importante, alam na natin ito, alam natin yung kanyang kahulugan, tinatanggap natin ito ng bukal sa ating puso. At idagdag na rin natin dyan na alam natin kung ano yung mga, halimbawa yung mga anim na haligi ng paniniwala at ganun din yung kung ano ba yung mga gawain sa pananampalatayang Islam ng pangkalahatan. So ibig sabihin, hindi detalyado na alam natin lahat-lahat yung mga aral sa Islam. Ang importante ay alam natin yung pangkalahatan na mga paniniwala at mga gawain sa pananampalatayang Islam. Yan yung pinaka-importante sa lahat. At kapag nandyan na po sa atin, kaya na nating tanggapin ito ng bukal sa ating puso, ay pasukin na natin ang pananampalatayang Islam. Huwag tayong mangamba, inshallah. Huwag hayaan, mga kapatid, katulad ng sinabi natin na itong katulad ng mga bagay na ito ay pipigil sa atin para yakapin natin ang pananampalatayang Islam. Katulad ng sinabi natin, yung kaalaman po, mga kapatid, ay napakalawak ito. Hindi natin ito kayang gawin lamang sa isang buwan o kaya sa isang taon para makuha natin yung lahat ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. So kung ganon, kung papasok lamang tayo sa Islam na kung saan iniisip natin na meron na tayong kaalaman sa, ibig sabihin kumpleto na yung kaalaman natin sa pananampalatayang Islam, ay hindi natin kayang gawin yon. At sa pamamagitan nito, kailan pa tayo papasok sa pananampalatayang Islam? So, yan ay isa sa mga dapat nating alalahanin sa mga kababayan natin na gustong maging isang Muslim. So, Huwag nating hayaan itong ganitong pangamba na pipigil sa atin para yakapin ang pananampalatayang Islam. Yakapin natin ang pananampalatayang Islam at magtiwala tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at samahan po natin ito ng pag-aaral. Paunti-unti na pag-aaralan natin kung anuman ang ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upang sa ganon ay maisabuhay natin ng tama ang mga aral sa pananampalatayang Islam. Hanggang sa muli, naway nakapagbigay sa atin ito ng kahit kaunting kaalaman patungkol sa bagay na ito. At naway gabayan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang matuwid na landas. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.